One, two, three, let go!
Let's go! Bye! Wow!
Kay Jackie Chan.
Hello guys, good morning. So nandito kami ngayon sa ano, Caesar Metro Hotel. So kagabi dumating kami. So from Kaohsiung to Taipei, oh, less than two hours lang, one hundred forty-six minutes via high-speed rail train nila, which is yung bullet train nila.
Oh, this is the missing
So ngayon, ah, meron kami pupuntahan ngayon. Usually hindi kami nag-aano eh, nagtutour. Kasi ibang oras namin, usually tanghali na kami lagi nag-i-start, di ba? Dahil hanggang gabi. So syempre pagdating sa umaga, nagkakatamarang gumising. Kaya yun.
Tsaka may mga bata.
Anyway, oh, tsaka may mga bata, mahirap kasi pag ano, tapos yun nga, ang iniiwasan ko din doon, usually pag group. Diba, halimbawa, apat kami, kailangan walo. Yung apat na kasama mo, hindi ko alam kung ano mangyayari doon, baka mamaya, di ba? Sabihin na, sabihin natin in short, mahirap pakisamahan ba? Kaya yun, yun din ang iniiwasan ko. Kasi iba-iba yung ano, attitude ng tao, eh, baka mamaya ganun. So anyway, ang pupuntahan namin ngayon, ay usually tour yun, pero magma-manual kami. So ano yun? Shifen Old Street. Tapos yung Jiufen Old Street. Ano ba yung makikita mo sa ano, sa Shifen Old Street?
done, but
Lantern.
Yun yung may waterfalls, tapos may lantern yan. Tapos si ano naman, si Jiufen, ang makikita naman sa kanya is yung Old Street, yung parang Hong Kong style.
Always not be happy.
Yan. So papunta doon sa kanila is around two hours or something, di ba? Magbabas lang kami, tsaka mag-train combination nun. Then meron nga kami yung ano, pangalan to?
Oh, that's not the same that that you did.
Ayan, ito, yung iPass nila, yan. So dialag, kinakargahan lang sa ano, sa Family Mart or sa seven eleven. So ayan guys, uh, let's go, libutin natin tong ano, yung uh, dalawang uh, location or tourist spot ng Taipei.
He ate the classic one.
At saka dito pala is medyo paggabi malamig, kaya meron kaming ano, um, jacket na dala. I mean, pag-araw tolerable kasi as of now ang temperature kasi ngayon is twenty-five, so tolerable siya.
He's singing the classic song. Yeah, that's the classic song.
Pero paggabi umaabot ng eighteen, seventeen. So katulad nag-swimming ako ng umaga, <laughs> ang temperature ng uh, pool water is eighteen degrees. Luckily may wetsuit kaya natuloy yung ano. So guys, let's go. Sakay na tayo ng bus or train papuntang ayun, Shifu? Shifu.
I found a
<laughs> Shifu si si ano, Master Shifu isang Kung Fu Panda.
oh somebody
Hindi. Ano, Shifen.
Everyone is the
Shifen Sky Lantern.
somebody
Yan. Hello guys. So nandito na tayo sa loob ng uh, local train nila. And usually hindi ganito sa atin eh. Meron kasi silang tinatawag na local train. Ibig sabihin, parang kung saan saan pumupunta tapos meron siyang train number. Not like doon sa may uh, Kaohsiung, para siyang M R T natin at L R T na isang way lang. Diba? So dito ngayon, ang titignan mo is yung uh, train number katulad namin, four one eight two. So papuntang ano yun, sa destination namin, mga thirty minutes pa darating. So parang siguro pagdating sa gitna, nagbabago yung uh, release nila. Diba? So hindi siya katulad ng ano, ng M R T natin. Ganon din yung pumunta kami ng ano ng Chung Cheng University. May hinahintay kaming uh, train number na hanggang doon lang yung papunta. Kasi pag ibang train number yung ano mo, sinakyan mo, sa iba ka mapupunta. So parang ganito siya. Yan. So four one eight two, ito yung hinihintay namin, northbound. Yan. So twelve thirty-two, on time naman daw siya. Yan guys, tignan nyo. Um, pag umilaw na yung ano, yung pula na ilaw na yan, yung dyan, ibig sabihin parating ng train. Tapos ayan din yung ano, yung marshal nila nandun. No? Well, you're not the marshal there. You're the marshal. Ayan na. So ito yung sasakyan namin, four one eight two. Wow, classic train. Diba? Ayan, four one eight two. Ayan na, ito na. Ito na yung sasakyan natin. Let's go guys. Classic ah. Okay, let's go guys. That's priority seat, dito. Priority seat. Priority seat pala lahat. Yan, let's go guys. Yan. So ito na. Lamig. <laughs> So meron tayong ano, fourteen stop. Papunta doon sa transfer train, then uh, almost fifty-five minutes yung ano, biyahe natin na to.
后一站东港，坐高铁或者捷运板南线的旅客，请伫东港站换车。下一站东港，你坐高铁也伫捷运中港线的旅客，请伫东港站换车。
汐科，快到了。汐科，你欲到咯。汐科，We're going. We are now arriving at 汐科。左侧开门。快到了。瑞芳，你欲到咯。瑞芳，We're going. 瑞芳。
Okay guys, so after uh, twelve stations, ayan, bababa na tayo. So ano observe ko dito, hindi na siya katulad sa Taipei at saka Kaohsiung na malalaking building. Dito, kung makikita nyo, mga old buildings na, tas mas maraming puno. Diba? And yung mga tren nila is mga, ano siya, sabi mga classic na, diba?
下车时 请注 意月台 与车厢间的缝隙。
So probinsya-probinsya na siguro ng ano ng Taiwan to, kaya ganito na yung itsura. So magta-transfer naman tayo ng ano, ng uh, tren. We will see kung ano yung train number ng sasakyan natin. Yan, Ruifang Station.
You got any games on your phone?
Hmm. I don't have.
Why?
Okay. Dito muna tayo. Ayan guys, check muna natin yung Google Map or magtanong-tanong tayo kung anong train station na susunod natin sa sasakyan or kung anong train number. Okay guys, so natanong ko, lipat daw sa kabilang station, kabilang platform. Tara, dito tayo daan sa ano sa sa basement.
各位旅客您好，第二月台旅客即将进站的列车为十三点三十五分开往花莲的普悠玛自强号。非持有本班车车票或使用悠游卡、定期票等电子票证的旅客，请勿上车。
Okay guys, so nandito na tayo sa ano, Shifen Terminal. Kung nakita nyo doon na yung mga ano, yung mga pwedeng paliparin na lantern.
Kasama kasi yun kanina.
Okay, let's go.
Ha ha.
So kita nyo guys yung ano, terminal nila dito. Ah, classic na classic. Tara guys.
Picture muna tayo sa Shifen Station, dad.
Ayun na rin yung mga pinapalipad na ano, lantern, no. Oh, may tren. Bawal tumawid. May parating na tren.
Ayan guys, palapit yung tren. Yan, pwede na tumawid. Tawid na tayo. So ayan guys, uh, pinutol kanina kasi naglaro ng U F O yung mga bata, yung catcher. So ngayon, nandito ka. U F O ba tawag doon? Ano?
The machine.
Ah, claw machine, sorry. It's a claw machine. So naghahanap muna kami ng pantawid gutom. At medyo may mga pagkain doon na konting kamahalan. Diba? Ayan. Marami pa doon, marami pa doon. Yan, marami pa doon. So yun yung train na inaabangan ng mga tao doon. Yan. Kasi nga, uh, kasama yan sa ano, sa mga binibidyohan at uh, popular dito na dadaan yung uh, tren na malapit sa'yo. Ewan ko kung anong ano, kung yun or eto ang aandar. We will see. Okay guys, so quick lunch break muna. Gutom na kami, hindi pa kami nag-breakfast and lunch eh.
What is this place?
So what did you order?
I forgot.
Braised beef soup.
Yeah, I forgot.
Okay. Yan. Medyo dito, medyo may kamahalan yung, yung presyo, pero tourist destination kaya. So yung isang noodles, isang cup ng, ay isang bowl ng noodles around ano, pinakamura one eighty, pinakamahal two hundred. Pero kung doon ka sa mga, ano ba yung non-tourist spot, meron ka naman ako sixty noon or forty. Pero dito may kamahalan. Yung nga lang, kaya lang syempre tourist spot.
And I'm.
Diba? Maganda naman dito, tsaka malinis. Uh, so hintayin na lang natin yung order natin. And pakita natin sa inyo kung anong itsura ng mga taga one hundred eighty na noodles. So okay guys, andito yung order namin. Malaki naman. Okay naman. Ayan no. Laki. Yan.
Tapos dito, kung hindi ka makokontrol, magkakaroon ka ng diabetes. Puro milk tea lahat ng inumin dito, walang tubig. Kaya next time, pag nakita ko ng mineral water sa seven eleven yung bottle, ibabaon ko na lang. Puro milk tea, brad. Wala akong makita ng tubig talaga. So, good appetite, good appetite guys. Kain tayo. Table na, table. Ay, sa camera ha. Not too big. Yan guys, tapos na tayo kumain. Ma'am, saan mo gusto pumunta? Doon sa may, yun, yun na, lantern o sa may bridge?
Lantern. Ay, sa bridge na lang muna.
O sige, sa bridge tayo.
Then lantern.
Gamitin natin yung ano, Insta three sixty three meters selfie stick para makita nyo yung view, drone view, di ba? Maski wala kang drone, mukha ka siya drone view. Nako, patay. Ano yan? Ang daming pusa. Dito wala kang makitang stray cat, pero mahilig sila sa pusa. Baka siguro lahat ng pusa is, di ba, nasa bahay or may tinatawag silang cat village. Yung cat village na yun is ano, um, lahat ng pusa nandun. Diba? So ayan guys, tignan nyo. <clears throat> Mm-hmm. So ito yung lantern. Doon sila nagpapa, ayan, ang ganda ng lantern, no? Wow, grabe. Wow. Ayan. Mm, later. Thank you. So ito, hindi ko alam kung ano meron dito. Parang residential. Tingnan natin mamaya. Ang daming, ang daming tao doon. Oo. Kaya pala maraming tao dito kasi yung riles is nasa gitna. So pwede ka magpicture pag hindi umaandar yung ano, walang, pag walang riles. Yan oh. Ayun. Ah?
The head with arrow.
Mm, daw. Later. Uy, ayos yun ah. Ang ganda nun ah. Yung markings ba nila? Siguro para alam na na, na, na magkakaibigan sila. <laughs> Tour ba yan?
Wow! So this is the to Shifen Old Street. So ayun guys, tapos na kami sa ano, sa bridge. Ngayon naman dito naman kami sa lantern. Yan, yung mga ganyan, pinapalipad. Oh, ang lakas ng hangin. Ayan. Ayan. So ayan yung mga nagpalipad.
So guys, ito yung presyo ng ano, ng lantern. eight colors three fifty, four colors two fifty. Ayun. Mura lang guys, oh. fifty para sabihin mo five hundred pesos less. one colors two hundred. Yan. Kuha tayo.
Four. I'll pick four. Anong gusto mo?
Ayan guys, eight color yung ano, kinuha. At uh, kasi may money. Gusto kasi ni mami, mami, money. Money is honey.
Yeah, dapat may money.
Ayan, money.
Yellow is money.
Yellow is money. Yan, oh, yan, oh. Sige, ngayon, ang gagawin nila is, you write everything what you wish for.
Wait, which is the study? Where's the study?
Ha?
What color is the study?
A study. You ano, you write what everything you want here before we let it fly away.
Any color? Any color?
Word, word. You can, uh, you can write a word there. Happy, oh, happy.
Bye.
Oh, I will write in the yellow. Money daw yan eh. <laughs> So, lagay natin ito.
This is happy. Kahit ano naman.
Okay.
Guys, tayo. Wait, you go to Lucky.
Ay, masyadong ano,
Lucky Dati ko okay ka na dyan. Kaya magbibideo ka muna.
masyadong maraming tinta.
Okay, just write something. Money sign. A money sign. I don't. I am happy. Lucky, I don't know. Is it money? Can I draw money? No. Like this? No. Guys, ito nga. Dali yan. I don't know.
Kunyari, I wish, um, high grades sa study, high grades.
No, I'm not gonna use high grade. I'll just draw happy face. I'm happy for everything.
Ayan, promotion for master, captain of the ship. Lagay natin dyan sa yellow na yan. At sana magkatotoo. Whee! <laughs>
D E S, grade.
Ayan guys, ito naman yung mga sinusulat ng mga anak ko. Mami, ikaw hindi ka pa nagsusulat?
Mamaya na. D E
And good health. Good health.
So ayan guys, papaliparin na namin yung ano, yung aming uh, lantern. Ito. Okay. Okay. Pugi daw, pugi.
Okay, here. T V. Okay, ready. One, two, three. One more. One, two, three. One more. One, two, three. Okay, turn. Change the other side. Turn. A B side picture.
Oh, full, full, full.
Okay, look at here. Here. Okay, one, two, three. Here. Okay, one, two, three. Okay, turn again. Turn. Turn.
Turn, turn.
Okay, now look at here. Uh, one, one, two, three. One more. Okay. One more. One, one, two, three. Okay, turn. Last one.
Turn, last one.
Last one. Last one.
Oh, doon, ganun, ganun.
Okay. Okay, one, two, three. One more. One, two, three. Okay, uh, fire.
Fire.
Let go first. Let go. Let go. Let go. Let go. Let go.
Okay, here. Dito, dito, dito. Sige, sama ko na ako na. Gusto niyo ako mag-hold dito.
Okay, ready? One, two, three. Let go.
Let's go! Bye! Wow!
Okay, uh, together picture.
Picture, picture, picture.
Okay, one, two, three.
Hmm?
Okay, here, one, two, three. Okay.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Woo, ganda ng ano, feeling ah. Ang taas oh. Asan na ba yun? Ayun, ayun, ayun. Ayun, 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 ayun. Ewan ko nakikita nyo pa. Ayun oh. Ayun yun sa amin. Wow. Okay guys, so dito na tatapos ang part ng vlog natin. Uh, yung ano, lantern, flying lantern, diba? So next destination natin, puputulin natin to. Uh, next destination is uh, Roofing Night Market, which is one hour ang layo dito. So sasakay tayo ng tren, sasakay ng bus. So commute lang tayo guys, so commute. Mas mura at saka mas maganda kasi yung hindi tour dahil flexible sa time na gusto namin. So guys, thank you very much. See you in my next vlog.
Sigma!